<clears throat> Nagsalin kami ng ano mga idol, langis. Ayan, mga idol, oh. Partner, hawak dito partner. Hmm.
Iharapin mo sa'yo.
Yan.
Tapos Dudong ba? Ang ano?
Yan, partner.
Hindi maklaro mukha ah.
Okay lang yung mukha niya eh. Ay, dito lang. Ah. Ah. Ah, wala pang tagas makina ito.
Love somebody!
Uh, like somebody daw. Oy.
Dapat may ano tayo ito, no? Sombrero na may, yung parang payong tayo ba, no? Sombrero na payong ba mayroon?
Hmm. Okay, yo.
Yung sombrero na payong ba mayroon, di ba?
Yo. Ah.
Ah, ah, laki na naman.
Eh. Ah. Woo.
Nagbablog ka, di ka naman sasalita.
Natapos. Nagtapos na naman mga idol. Natapos ka na magsalin. Ayun.
Bago nagsalita, tapos na eh.
Okay. Ano. Sukat, sukatin na lang mamaya pag ano, sukatin dun sa may, sa may gauge. Ay, kung sakto ba yung ano, yung langis na lagay. Mm. Okay. Ano? Kabila, takpan na natin mga idol. Ibalik ko na yung takip. Mm. Tama-tama lang higpit mga idol kasi plastic to eh. Mabasag to o malustrid. Kaya tendency na ano, malustrid to kung sobrang higpit. Ganyan lang. Hmm.
Balidaw!
Okay.
Balidaw!
Okay na mga idol. Start na lang to. Ah, bombahan pala yung langis mga idol. Kailangan bombahan pa. Abo, hanggang dito lang video ko mga idol.